Ako si Eugene Dislate, nag-aaral ng TESDA N C three sa ADOLPHUS Driving Center. Bye-bye.
<laughs> At siyempre, ah, tayo naman ang kaniyang ah, driving instructor. Ako si Adolphus Espueda, ang nagtuturo sa kanila. Actually, naka six days na kami sa actual driving. So, expectedly, marunong na sila. Ayan. Ah, inaano na yan natin sila, individual training na sila na lang mag-isa doon sa loob. I-make sure lang natin na naka-seatbelt siya para alam niya yung safety precaution natin. Yan. Oh, alright. Kaya na, sir?
Kaya na, sir.
Ayan na, siya na lang mag-isa dito sa loob. Okay, sir. So, layo muna tayo ng konti kasi mainit. Masyadong malakas yung araw. Baka high blood din tayo. Ganito po ang trabaho namin bilang driving instructor. Kailangan nandun lang kami for their uh, uh, guidance. So, pagkatapos po ng mga limang araw na nagtuturo tayo, medyo ano na lang tayo, assist na lang tayo sa kanila. Kasi marunong na sila eh, no? Konting guide na lang yan. Ayan, ayan. Yan na po siya. Siya na lang yan mag-isa dyan. At sa kabila po, uh, mayroon tayong training dyan. Driving in situ naman yan. Para naman yan sa mga kumukuha ng uh, Restriction Code two sa L T O. Practical driving course po yan. Tinuturuan sila ng tamang uh, basic driving, defensive driving. Yan. Yan na po yung estudyante natin sa para sa driving in C three, TESDA at saka Code three para sa L T O naman nila. So actual driving po yan tinuturuan dito. So ang training po natin eh, all in all po ay nasa eighteen days para po uh, matawag natin silang mga drivers na talaga ng, ng bus. So yan. Yan. Tama lang po ang pagtimpla niya doon sa kanyang uh, gas. Yan. Gas niya at sa clutch niya. Yan.
Ayan, pasok siya dun sa reverse. Ayan, very good. Alright. Tapos diretso na siya sa parallel parking. Dito sa parallel parking, i-make sure na natin na yung pinakalikod hindi niya matamaan. Kasi sakto lang talaga to yung haba ng coaster natin. Nagbigay lang tayo ng two feet sa harapan, two feet sa likod na allowance. Uh, yan po ang medyo critical dito. Huwag niya lang matamaan yung sa likod kasi kung mga sasakyan yan, uh, pwede maaksidente kaagad yan. Kailangan tansya niya yung sa likod na hindi matamaan. Oop! So sakto, hindi naman gumalaw yung sa likod. Pasok siya sa harapan. So nakaparallel na siya. Very good. Oop, yeah. Tapos todo na siya kaliwa at labas. So very good po yung mga estudyante natin. Yung presidente ng batch yan si Alex Alao, isa yan sa tumutulong dito sa akin sa para ma-secure lang yung safety na walang pag each time may matumba ng mga cones siya nagpapatayo. Ayan. Uh, todo support po siya sa mga classmates niya. Ayan, si Alex Alao. Alright. Yan po si Alex Alao, kapatid natin na Muslim yan na napakabait. Tumutulong po yan sa mga batch niya. So tapos na po yung estudyante natin. Uh, tanungin natin siya kung ano yung sikreto, paano niya nagawa yung, yung mga pinapagawa natin sa kanya. Ayan na siya. Salubungin natin. Pre! Anong sikreto? Paano mo nagawa yung lahat? Ano yung mga technique? Ano yung mga advice mo sa ibang mga... Anong sikreto mo doon?
Yung self-confidence, tapos ay discipline,
Self-confidence. Discipline. Ano pa?
saka skills.
Skills. Okay, very good. Alright, galing na.